Hello mga ka-good vibes, welcome back again sa channel. Ngayon natuklasan ni Medith ang nakakapanindig balahibo at nakakalungkot at isang nakakagulantang na isyu ang sumabog ngayon sa loob ng Medith Community, isang komunidad na dati puno ng kilig, pagtutulungan, at pagmamahalan ngayon ay balot ng pagdududa, sakit, at pagkabigo.
Ah. Gratitude po yun sa community.
Sa video na ito, uungkatin natin ang buong katotohanan, at ang masamang balak ng mga ex-founder sa likod ng tambalang Jamdith.
Kaya nung galing community.
Ang Medith Community ay isang grupo na binuo para sa mga fans, supporters, at taga-subaybay ni Medith at ang tambalang Jamdith, ang dating love team na minahal at sinuportahan ng maraming mommies at seniors, isang tambalang nagbibigay ng kilig, good vibes, at inspirasyon lalo na sa mga matatanda nating taga-subaybay na tila muling nabigyan ng pag-asa at kasiyahan dahil sa istorya ng pag-ibig.
Utang na Oo.
Pero ang hindi alam ng karamihan, may madilim palang balak ang mga ex-founders na mga scammers. Ayon sa lumabas na impormasyon, ang mga dating founder ng Medith Community oo, kayo na tinutukoy sa mga post ay umano'y pinaasa ang mga senior mommies na meron pang Jamdith Love Team, pinaniwala nila na buhay pa ang tambalan, kahit sa likod ng camera, alam naman nilang tapos na at close book na ito.
Baka hindi mo Bagay, pwede pero kaktus. Tapos kunin.
Pinakamasakit, hindi lang emosyon ang ginamit nila, kundi pati pera.
Ah, bait naman talaga ng kulit.
Umabot umano sa labinsyam na libong piso ang nakolekta sa mga seniors na scam nila. Pero para saan nga ba talaga ito? Nag-organize pa sila ng eighth month series celebration, kahit malinaw na wala na, matagal na tinuldukan at tinapos ni Medith, pinangakuan na darating si Medith para sa selebrasyon.
Talaga, oh, di ba? Paano? Binabalahura na
Para sa ating mga senior na miyembro ng komunidad, ang mga tita, nanay, lola, hindi lang ito simpleng fandom.
talaga ka tanim hindi
Sa edad nilang yun, ang Jamdith ay naging source of joy, companionship, at hope and inspiration.
galit ng ano tao.
Karamihan sa kanila ay hindi tech-savvy, kaya umaasa lang sila sa mga announcements at posts ng founders. Ngunit sila pa ang napagdiskitahan, ginamit ang tiwala nila, binitawan ang mga pangakong walang balak tuparin, minsang naniwala na may forever pa sa tambalang sinundan nila araw-araw, pero ang totoo, matagal na palang wala, pinaglalaruan nyo at ginawang tanga, uto-uto.
Ano naman, kilala niyo kung ano, parang ano, parang, parang, siyempre, di
Tanong ni Medith, para saan ang panlolokong ito? Wala ba talagang konsensya ang mga taong ito?
nyo and kilala niyo ako
Saan kayo humugot ng lakas ng loob para gawing negosyo ang emosyon ng iba, lalo na ng mga taong dapat sana'y inaalagaan natin ang mga seniors?
ang tao.
Ang masakit, habang nagdiriwang pa kayo ng monthsary, may mga namiyembro na pinaasa niyong darating si Medith, panlolokong harap-harapan, may mga nagtatanong pero hindi binibigyan ng sagot, at may mga nagbabayad ng kontribusyon na akala nila ay para sa Jamdith Love Team, yun pala, para lang sa bulsa ninyo. Sa mga nakaranas ng panlilinlang, hindi kayo nag-iisa, marami sa inyo ang nasaktan, pero hindi ito katapusan, may karapatan kayong magtanong, magdemand ng transparency, at kung kinakailangan maghabla. Sa mga founder na sangkot, harapin niyo ang katotohanan, ibalik ang pera kung may utang pa, humingi ng tawad kung may nasaktan, at kung may natitira pa kayong dangal, magsalita na kayo ngayon, bago tuluyang mawala ang tiwala ng lahat. Ang isang community ay binubuo ng tiwala, at kapag sinira mo yun, mahirap nang buuin muli. Hindi biro ang umasa, hindi biro ang masaktan, lalo na kung ang nanakit ay ang mismong taong pinagkatiwalaan mo. Kung nabiktima ka o may gusto kang ibahagi tungkol sa isyong ito, mag-comment ka sa baba. Sama-sama nating itama ang mali, huwag nating hayaang manahimik ang katotohanan, dahil sa huli, ang mali ay mali. Hashtag Hustisya Para sa Medith, hashtag Expose the Truth, hashtag No to Emotional Scam.